Sino po yun?
Hindi niyo ilalabas sila Kurt at Makoy?
Ay, ano po yun, madam? Sorry po. Wala naman.
Wag niyo, wag niyong itago si Makoy at si Kurt.
Sob, may babae dun sa labas, Sob. Nag-ano?
Yung babae.
Parang nag-iiskandalo, Sob. Galit na galit. Pasok po.
Sigurado niyong ilabas niyo si Kurt at Makoy, kuya. May utang kasi sila sa akin, tapos magtatago dito.
Opo.
Ngayon kayo magsalita.
Oh. Oh.
Ano yung utang niyo? Kalimutan na lang? Ha?
Po kasi.
Uy!
Uy!
Kayo magtawag puta. Ano po?
Di po kasi, chinachat po ako niyang dalawang yan eh.
Ano po yung chat nila?
Babakbakin daw po ako.
Mm.
Mas matanda po ako sa kanila.
Yung utang po nilang ten K, ako na lang din po sasagot nun. Okay lang po ba GCash, ma'am?
Hindi po, kuya. Okay na po yun sa akin. Ang gusto ko lang po, humingi sila ng sorry sa akin.
Mag-sorry kayo!
Kanina po may nagdo-doorbell, oh. Ano yun? Gabing-gabi na. Sino po yan?
Ano?
Ay, madam, sino po yun?
Hindi niyo ilalabas sila Kurt at Makoy?
Ay, ano po yun, madam? Sorry po. Sino po?
Si Kurt at Makoy!
Oh, wala po. Wala naman.
Wag niyo, wag niyong itago si Makoy at si Kurt. Wag niyong itago, wag niyong itago.
Ay, wala naman po kami tinatago. Ay, wait, wait lang po, madam, ah.
Papasukin niyo ako dyan.
Ay, tatawagin ko lang po muna yung boss ko, madam, ah. Kasi po, wait lang po, madam, ah. Wait lang po, ah.
Bilisan mo.
Ay, okay, ang sungit naman nun. Sino ba tinahanap si Kurt tsaka si ano? Si Makoy. Sakit na naman yata ng ulo ni Sob to, ah. Nagwawala. Ay, nako. Sob? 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 Sob?
Uy!
Sob, may babae dun sa labas, Sob.
Uy!
Nag-ano?
Yung babae!
Parang nag-iiskandalo, Sob. Galit na galit. Pina...
Tarantado ko, wala akong kabit!
Hindi, hindi. Hindi ikaw hinahanap. Si Kurt tsaka si Makoy.
Bakit daw?
Hindi ko alam. Galit na galit, Sob, eh. Tingnan mo, Sob.
Ano sabi?
Wala, nagwawala lang siya. Sabi niya, asan? Huwag niyo itago. Tinatago raw natin si Kurt tsaka si Makoy.
Ano itatago ko?
Ewan ko dun, Sob. Ayun, oh, tinan mo. Oh.
Hello po.
Oh.
Kuya, nasa po si Kurt at Makoy?
Nasa taas po, ma'am. Ma'am, bakit po, ma'am?
Huwag niyo pong itago sila.
Ay,
Oh, sabi
May
hindi ako nag...
sa'yo eh.
utang po sila sa akin tapos itatago niyo?
Ma'am, ma'am, gabi na.
Susulsulan niyo?
Ma'am, gabi na po, ma'am. Baka po na, may makaskandal po.
Papasukin mo na lang, Sob. Sob.
Pasok muna muna kayo, ma'am. Sige po, ma'am. Pasok muna kayo.
Pasok po.
Sigurado niyong ilabas niyo si Kurt at Makoy, kuya.
Hindi, labas. Ay, pasok muna kayo, ma'am. Nakakayarin kasi sa mga tao, eh. Ano po, ano po ba yun?
Oh, sige po.
May utang kasi sila sa akin tapos magtatago dito.
Opo. Opo.
Tapos hindi niyo ilalabas sa akin.
Mm.
Ay, hindi ko naman po alam, ma'am, na may utang yun. Dalawang yun.
Oo, hindi mo naman tinatago.
Ako po yung in inano niyo sa live stream eh. Ako po yung minention niyo dun eh.
Ay, kayo. Ay, pasok po kayo, ma'am.
Oo, Sob.
Binastos po ako eh.
Pasok po kayo, pasok po kayo, ma'am.
Oo, ang ingay, Sob.
Ma'am, ma nakakaya rin po.
Baka maano tayo ng kapitbahay.
Ma'am, nakakaya po sa kapitbahay. Baka po mareklamo tayo, eh. Wala po. Sige po, ma'am. Anta Opo, ma'am.
Ilabas niyo na po, kuya. Huwag niyo na pong itago sa akin.
Hindi, hindi ko naman po ina... Hindi naman namin tinatago, ma'am. Nagulat, <laughs> nagulat ako. Galit po ba kayo?
Di ba po ba abuse?
Hmm.
Okay po, sige po.
Sob, tanga ka ba, Sob?
Sige, te. Ha?
Tanga ka ba?
Bakit?
<laughs> Tanga ka ata eh.
Bakit?
<laughs> Nakita mo ganun yung...
Bakit mo ako tinatanga?
<laughs> Sob, nakita mo ganun yung mukha.
Nagulat naman kasi ako, G.
Hindi mo ba obvious yun?
Tol, nagulat naman kasi ako. Tangko na yun yung bungad agad sa akin ilabas.
Huwag mo na, Sob. Kung ano-anong ginagawa niya mga yan.
Nasaan na ba?
Nandiyan na ata sa kwarto.
Oo eh, akala mo naman talaga eh.
Para ito, nilabas mo yung uso ko sa ganito.
Stoy!
Ang ina nyo, kanina pa kayo ah.
Ano yun?
Ano yun?
Di, itong dalawang to, binabata-bata ako eh. Akala ko hindi ko papalag eh.
Bakit? Anong ginawa?
Uy.
Nag-review ako dito, inahatak yung module ko.
Stoy, huwag nga kayo man-trip. Halika kayong dalawa dito. Halika kayong dalawa dito.
Dalihin nyo, dalihin nyo.
Halika kayo, Makoy, Kurt!
Lo.
Halika kayo dito. Halika kayo.
Hindi kayo pinapatulan, lalaki ng ulo nyo.
Bakit po, Sob? Halika kayo dito. Anong bakit?
Dalihin nyo, dalihin nyo, dalihin mo doon, bababa ka doon.
Halika kayo. Buka kayo. Halika kayo, Kurt, Makoy.
Dalihin mo.
So, wala naman kaming kalat dyan eh.
Wala, wala naman ako sinabing kalat. May, may kasalanan kayo. Kalat.
Hmm.
Naglinis naman po kami sabi.
Alam ko naglinis kayo. Halika kayo.
Ba't wala si Troy?
Ah, ba, nasa, nasa.
Manahimik kayo. Tangina nyo. O, ayan o.
Kulit kasi nito eh.
Kausapin nyo.
Ano? Ngayon kayo magsalita.
Oh. Oh.
Ano yung utang nyo? Kalimutan na lang? Ha?
Kasi
Stoy!
Shh, uy.
Kayo magtawa. Putang. Huwag kayo magtawanan.
Tapos gaganunin nyo ako sa live? Babastusin nyo ako? Babakbakin nyo ako?
Uy.
Kurt! Tama kayo.
Bastos ka talaga eh, no? Tatawa pa kayong dalawa? Wala naman sana sa akin yung ano eh, yung perang inutang yung ten K eh.
Hmm.
Kung nire-respeto nyo lang ako eh, okay lang sana yun sa akin.
Kurt, Makoy, huwag na kayo magsalita. Ma'am, ano, ano po ba nangyari, ma'am?
Tuturuan ko.
Ano po,
Di po kasi, chinachat po ako niyang dalawang yan eh.
ano po yung chat nila?
Babakbakin daw po ako.
Hmm.
Mas matanda po ako sa kanila. Mga supot pa nga ata yan eh.
Stoy, Kurt, Makoy. Ano yun? Ba't kayo nagchat-chat ng ganon? Kurt, ba't kayo nagchat-chat ng ganon?
ito po kasi.
Huwag kayo magturuan.
Hmm, tuturuan po.
Bakit kayo nagchat-chat ng ganon?
Grabe kayo.
Kurt, sige ikaw. Bakit, ba't yung chat, na-chat ng babakbakin mo siya?
Ano po?
Hindi, nadala lang po ng emosyon.
Anong nadala ka ng emosyon? Saang emosyon doon?
Hmm. Yung time na yun, ano kasi, gabi. Pero nilalamig kasi ako.
Shh, anong kalokohan nito?
Nilalamig ka? Mga kalokohan mo?
Bakit sa akin pa?
Hmm.
Ba't sa akin pa?
Ito, ito nag-chat ng libog na ito eh.
Ulo!
Stoy! Kurt! Makoy! Mag-sorry nga kayo!
Sorry kayo.
Ano, ngayon kayo mag, ano dyan sa akin ng babakbakin niyo ako?
Hmm.
Kurt!
Ngayon di kayo makabakbak. Ano, bakbakin niyo ako?
Oo.
Gawin niyo!
Ano?
Sige, sabakin mo.
Kurt!
Itong kulit na ito.
Umayos ka.
Putang ina nyo, hindi ako nakikipagbiruan sa inyong dalawa ngayon ha. Mag-sorry kayo!
Ano?
So, sorry, sorry.
Mag-sorry kayo na maayos.
Ano, sorry Mads. Ano eh, crush lang kasi kita eh.
Sorry mo din.
Gusto lang kita.
Oh, crush mo naman pala yung tao, tas gaganunin mo.
Babastusin mo.
Babastusin mo, babakbakin.
Di sana nirespeto mo ako kung crush mo ako, kung may gusto ka sa akin.
Di yung... Na kayo, maayos na kayong dalawa.
Eh di, pag umamin ba ako, pahig ka?
Loh.
Kurt, di, Makoy, di ako
Kapal ng mukha nito.
Mas matanda ako sa inyo.
naikip... Makoy, di ako nakikipagbiruan. Di walang biro dito, Makoy. Wag, wag niyo akong ganyanin. Mag-sorry kayo na maayos. Yung matino.
Ayusin mo. Ayusin mo.
Mag-sorry kayo.
Sorry, sorry na.
Sorry, Madel. Di namin ulitin lang.
Siguraduhin nyo lang.
Makoy.
Sorry, ano.
Maayos naman pala kayong kausap eh.
Makoy.
Gusto lang kasi kita kaya ganun. Pero hindi ako nag-chat nun, ito nag-chat nun.
Ito, nagtuturuan pa.
Sabi mo kasi,
Huwag na magturuan.
Kurt, wag na kayo magturuan. Mag-sorry ka.
Sorry ka na.
sorry Madel, di namin ulitin.
Oh.
Matino naman pala kayo kausap eh.
Ma'am, sorry kung ano man yung nangyari dito sa dalawa na to. Di ko naman alam eh. Baliw tong mga to. Ano bang binigay sa akin ni Totoy Mola? Putak tingyan. Mais kayo. Ay, ma'am.
Kung hindi, kung hindi lang po ako dito nakapunta, papatulpo ko na po sana yan sila.
Uy.
Hindi po sila humaharap sa magulang.
Grabe ka naman. Ba't ako ba't dun? Nagsabi.
Umayos ka, huwag ka na magsalita kasi.
Ma'am, saan niyo po pala na ano yung address ko, ma'am?
Sa pinsan ko po, si Ate Asumi.
Ah, pinsan niyo si Asumi.
Oh.
Opo.
Pucha. Sige, ma'am, bali. Bali ganito na lang. Yung utang po nilang ten K, ako na lang din po sasagot nun. Ah, Gcash na lang. Okay lang po ba Gcash, ma'am?
Hindi po, kuya. Okay na po yun sa akin. Ang gusto ko lang po, humingi sila ng sorry sa akin.
Hmm.
Mag-sorry kayo na matino, yung totoo. Mag-sorry kayo.
Ayusin nyo.
Yun lang naman po gusto ko eh.
Na hindi nyo na ulitin. Kurt, na hindi nyo na ulitin.
Ano? Sorry, di ko na ulitin yun. Kahit sa ibang babae man, di na, di na kami magchat-chat ng ganun.
Oo, oh, di namin ulitin. Sorry talaga sa mga ginawa namin, sorry.
Sana lang.
Okay naman pala,
Oh, mabait na.
Um, sana mapatawad mo kami.
mabait naman.
Mabait naman si Madeline. Mabait naman pala yung pinsan ni Asumi. Gagago tong mga to. Sensya na kayo, ma'am, ha.
Hindi, kuya. Sorry rin po sa attitude na binigay ko po sa inyo.
Oo.
Sorry din po. Galit na po talaga kasi ako eh.
Hindi, okay lang.
Sobrang bastos po kasi nila eh.
Okay po, ma'am. Naiintindihan ko po.
Sorry po, kuya.
Okay, bali, kakausapin ko din po ang dalawang to. Kasi sa akin na to eh. Bali, ako na yung nagpapaaral sa dalawa na to eh. Sensya na po. Uy, may, may, ano. Ikat mo, ikat mo.